Muna po sa umaga.
Okay po.
The rest, the rest po ano na.
Tapos yung twelve po sa...
Nakabakas nga, kinap kinapa ko.
Kanina rin brief yan.
Hindi, sa akin. Kaso lang, brief siya, hindi siya boxer. Di ba lagi ang boxer na?
Ay, di ko lang alam.
Oo nga eh.
Yan ay, di ko alam. Ah, di lang namin sure. Di lang namin sure. Please paki-confirm.
Roller, roller skating.
Ay, wow.
Gusto ko yung tabak. Ito yung guest house.
Sprite na lang tayo. Kaya pa, guys. Yummy! Happy tummy! Sabi ni Piang.
Happy Piang.
Happy tummy, happy Piang. Oy, oy, naririnig ko sa naririnig ko.
Ano? Sige, sabihin mo na. Parang, <laughs> pero kung alam. Diba?
I can, I can feel it on the taba.
Sino yung salted matcha? Parang masarap. Parang salted.
Salt.
Na matcha. Sea salt natin.
Parang napa, nahulugan ng asin. Yung ano, posible pa siya lalapit, no?
Yan, parang yan na lang. Ano na lang. Kaya tayo sobrang haba na ng pila.
Seryoso ka. Hinila mo si Ching Ching sa yes.
Ano?
Hinila mo si Ching Ching sa
Ito nagloloko yung ano. Kaya cash yung binayad nila. Ano? Yung nauna sa akin. Gcash?
Ulit pinilit ko.
Sa atin, GoTyme lang naman. Di man nag yung GoTyme.
Ako, sa Gcash ako.
Gcash ba?
Pili ko na.
Dapat may card sila.
Sabi na ko na lang.
Kaya ko lang malaki.
Pili ko na lang din.
Sige, wartok mga. Nakita ba lang?
What?
Nakita ba lang?
Tagal yun gusto ko na.
Munti. Yaman po sarap.
Ay, sorry, nagpipicture.
Mm. Hindi, sige, go. Nagbibideo lang.
Nga.
Ina mo, girl. Nung nagdadrama ka rin kaklase ko kasi feeling ko.
Malileft over ko. Ay, dana kami, kami bang na. Kami, kami bang na sa mo na.
Hindi, iba pa yun. Kasi kinurek natin, sabi mo, ah, left out?
Dana left over yung aliwerep na.
Ah, left out? <laughs> Inulit niya pa yun.
Mama ko niya merep no ali masanting yung tao. Tap na may bangnas ni. Kapag ka gano'n, ibig sabihin, punong-puno na yung ano, puro yelo na, wala nang ganang
Sayang. Third year at I don't know.
Hmm.
Hindi ako makahinga kanina. Hindi ako makahinga kanina. Walang tumulong sa akin mag-Heimlich maneuver. Sabi ko na lang, oh.
Saya mo.
Tara, punta ba tayong C R?
Sige lang. Hmm.
Sherry.
Sige, ate, lakad ka. Lakad ka, lakad ka.
Look at this. Ay.
Hmm.
All those days watching from the window. <laughs> Pinapicture mo kaya dyan? O, paano mangyayari? Picture ko dyan.
Hmm, okay.
Sino may tsura mo? Yung mata mo. Ginawa mo ko. Ay, ano gagawin mo? Ano? Ikaw ba dyan ka lang?
Magpipicture naman tayo dito, may sila. Or dito sa labas.
Yung ilaw kasi naka ano. Dito ka na tayo. Dito na pala tayo.
Wala, sino kaaway niya? Tayo?
Sa inyo na kaya?